Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa.
Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October two, Wednesday. Yan. So share ko lang guys ano yung aking in-order nung twenty-seven September na uh, sampung sakong bigas. Yan. Ito guys ay ano, buko pandan. Ang, kasi walang sweet coco guys, yun talaga yung in-order ko. Yun yung uh, mahal kong bigas, kaya lang wala nga silang stock. So buko pandan na lang guys, one three ang sako. Tapos apat na apat na sako guys. Tapos jasmine naman, tatlong sako na tag one two fifty. Tapos buko pandan din siya guys na blue ang kulay. Maganda din naman daw siya guys. Pero mura to, one one sixty. Yan. So ito yung ating buko pandan guys. Ito. Yan, maganda yung butil niya. So naglagay na ako ng isa dito. Yung butil niya guys, o yung buo na makintab. Yan. So naglagay na ako ng isa dito. Tapos yung ito, jasmine, lalagyan ko na din to kasi konti na lang yung laman. Ito medyo okay pa naman. So ayan, ito yung mga bigas natin guys. Yan. Jasmine. Ito lumang bigas to guys, ano. Ito, tapos ito, buko pandan na to. Guys na green, ito. Tapos yung buko pandan na blue, dalawa. Plus itong isa, pangatlo. Yan. So yung last order ko guys, nung September ay total ano na siya guys, twenty sacks sa September. Yan, diba? So, thank you Lord. <laughs> Kasi nakaka-order tayo ng twenty sacks noong September. Ayan. Tapos yung bintahan ko naman guys sa buko pandan na retail. Ito guys ay hindi ko lang pa nabago. Babaguhin ko to kasi naka-sweet coco yan. Pero buko pandan na to guys. Ano. Ang is ang sako ko, ang ang per retail ko nito guys ay fifty-eight pesos. Ito same pa din guys yung jasmine natin. Royal Crown lang nakalagay pero jasmine to guys. Ah, uh, fifty-six. Tapos yung Golden Star, yan, meron pang stocks guys. fifty pesos. Actually, ito, hindi siya maganda yung ano niya, oh, di maganda, pero okay naman siya isaing guys. Yan oh, maganda siya isaing. Yan yung sinasaing namin. So, pag tindera ka, medyo <laughs> hindi rin ako mapili sa bigas guys. Ano, basta okay isaing. Uh, kahit mura, basta maganda isaing, okay lang. Ayan. So, yun. Yun, uh, yun nga, fifty pesos ang per kilo ko nun guys. Sa sinandomeng. Pero may isa pa akong sinandomeng dito guys, ano. Ayan. So, kami lang nakakaubos niyan. May bumibili din naman guys ng ito sinandomeng. Yan. Kasi yung last order ko niyan guys, nung nakaraan, at uh, ano, tatlong sako. Yan. So, ano pa ba?
So, yung total na bayaran natin guys ay nasa twelve thousand four hundred thirty. Yan. Yan, twelve thousand two hundred forty. Yan, September twenty-seven. Yan. So, bukas ko lalagyan guys nung, uh, laman yung ating lagayan ng jasmine. Yan. So, sobrang busy talaga guys. Siguro ano na, seven days na uh, last ano ko, vlog ko. So, ngayon na lang ulit. Kasi talagang busy sa, sa bahay guys. Kasi sobrang dumi talaga ng aming bahay. Ang aming mga gamit kasi guys, grabe, sobrang alikabok. Kasi kakatapos lang nung uh, Sabado nung aming dito, pinagawa namin sa tiles tsaka yung sa ceiling nga. Tapos sa kabila naman guys, yung ating, ah, sa kabila naman guys, yung last na uh, tiles na matatapos na. Sana this, ano, this uh, Sabado, tapos na lahat. Yon. Kasi napakaalikabok talaga dito guys. Sobrang napakaalikabok. Lahat ng gamit namin talagang alikabok na ano kami talaga, nag, nag-grab yung linis namin. Tagal na. <laughs> Kasi isa-isahin mo yung mga gamit. Punas talaga. Sobrang kapal na ng alikabok. So, yun guys. Ito yung ating tindahan guys. Baka next, ano, Sabado or Linggo, mag-grocery ako. Kasi, yan o, konti na lang yung ating dilata. Pero okay pa naman. Ayan. Pero may mga stocks tayo na wala na. Ayan. Tapos yung alak natin, M P, tsaka Alfonso, wala na din. Tag-iisa na lang. Yan. So, okay pa naman yung ating tindahan, guys. So, siguro, ano, nararamdaman nyo din yung tumal. Ako, ramdam na ramdam ko talaga yung tumal. Ayan. So, okay lang yan, guys. Laban lang tayo kasi pag sumuko tayo, di ba? Wala. <laughs> Yun. So, yun lamang, guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.